Sa lahat po ng mga follower ni Mama, ayan.
Ang init ang kilikili mo, be.
EMPAKTA, ayan, mabango yan, mabango yan, may ano yan. Ayan, EMPAKTA Vlog.
Di, may baking soda yan.
Huwag po ninyong kalimutan ha, i-follow nyo, ayan. Sa lahat po ng mga follower ni Mama Diwata, i-follow po ninyo EMPAKTA Vlog.
Ayan, ga. Oh, ayan.
Now na!
Ayan guys, a- ako naman, ako <laughs> naman. Ayan, Baby Lo Kitchen Show guys ha. Ayan, mga followers dyan ni Ma'am Diwata. Pa-follow naman please.
Hello din kay, dabatiin ko muna yung mga tao ko. Si Ryan Vlogger. Hello, shout out to Idol.
Hi, Ryan Vlogger, hello, nanonood.
Ching Chu, hello, is watching.
Thank you.
Ching Chu.
Ah, ano ko,
Uy, akin yan.
Dali lang, be. Mary Jane
Ay, ito pala.
ah, <laughs> nakaangking ka na, Mami.
uh, Butals. Hindi ko makita. Uh, good evening. I'm watching from Kuwait.
Kunin mo yung ano natin, bigyan ko mga po.
Kuwait. Ayan. Hello din kay Marvin Perez. Pa-shoutout naman po from Korea.
Wow!
Gamson Pion Leak de Piton is watching right now.
Ayan, si Madam Alex.
Pa-shout out kay Diwata Pares.
Yan. Um,
Ay, oo nga pala, binabati mo na shout out yun ah.
binabati po natin si Diwata. Ayan. Yung nanonood po sa amin. Hello. Thank you so much. Follow niyo po kami, guys.
Alam niyo ho ba na marami po ang nagmamahal kay Mama Diwata, kaya habang lumarami po ang mga uh, mga biyaya ni Mama Diwata, dumarami naman ang kanyang mga basher, Mama.
Yes.
So ano kaya ang nararamdaman nila
Mas
Huwag mo na ang kwentuhin yung
ngayon?
mas maganda magbilang tayo ng basher para mas marami tayong views.
basher.
Oo, ayan.
Yan.
Nakatulong yun, di ba, no?
Yes, nakakatulong po kayo, guys.
Oo. Ryan Vlogger, nanonood.
Hello kay Brian Vlogger. Ang ganda nila.
Kaibigan natin yan. Ayan. Lahat ng mga nanonood ngayon, uma magandang umaga.
Umagang kay ganda.
<laughs> Oo naman.
Talaga naman umagang kay ganda. Dali nito si ano, si Idol.
Oo. Unang hirit po tayo mamaya. Oo. Mga one and a half hour na lang po ang na, na nanalabi. Ayan.
Ayan, hello din kay Julius Ayakam is watching right now.
Please like, follow, and share.
Yes.
Impact of love. Ay, mama, ipapalo mo naman ako, mama.
Follow niyo po, guys.
Please, EMPAKTA channel pa-unfollow po.
<laughs> Mama naman, mama, ilan na yung follower ko, ipa-unfollow mo pa.
Hello! Andali, may bumabati sa akin.
Kasi meron daw siyang uh, fifty followers, kailangan mag-unfollow muna yung forty para ten yung matira.
Pa-shoutout po. Sandali. Pa-shoutout po from Pa-shoutout po from Pangasinan.
Ay, binibiro lang kayo ni mama, ha?
Basahin mo to.
Oo, oh,
Joke lang, joke.
Pa-shoutout po Pangasinan, D J Chuba Papa, D J Sexy Miles.
mahal na mahal natin yan. Mahal na mahal ako niyan. Nako.
Uy, kakilala ko to.
Sino yan?
Ng mga kasamang kong D J sa Kiss F M U K ninety point nine. Hello, be. Ayan. Please follow and share.
I-follow nyo na, now na. Ayan, tulungan ninyo, ninyo kaming makarami kami ng mga follower para naman mabigay tayo ng kaligayahan sa lahat ng mga taong nanonood din. Ayan.
Yes. So, nandito po si EMPAKTA. I- I-block nyo na po siya. At ako naman po ay... Uh, <laughs>
Ano ba naman itong mga ano na ito? Hindi ka tulungan ko. <laughs> Mama, oh!
ganun pa kasi ngayong ano, katuwaan.
Ah, ah, ganun ba yun?
Kasi the more na nagsasabi ka i-follow, nag-unfollow sila ngayon.
Oo.
Pag sinabi mong i-block, i-follow ka nila.
Yun. Block.
Ah, ganun ba yun?
Yun.
Oh, i-unfollow nyo rin. D J Kuya.
Mm.
Gantihan lang yan.
Oo.
<laughs>
Hello din, shoutout po from Saudi Arabia.
Wow, talaga nga naman worldwide ang mga nanonood ng F B Live ni Mama Diwata, no? Ayan.
Hello din kay Raylan Lonsaga.
Mama, akalain mo yun, three twenty A M ng umaga, ang dami niya ng viewers. <laughs> Tayo, wala nanonood.
Adik you miss. <laughs> Ito naman.
Ayun na, walang nanonood sa akin, oh.
<laughs> Mama, kami walang nanonood ng mga live namin, kayo ang dami mo ng pa. <laughs>
Konti nga lang yan eh.
Yan.
Oo, mamaya, dadami yan, di ba? Pag ma maaga
Hello,
Konti yan
na.
Jen.
kasi maaga pa eh, tulog pa mga tao.
Hello kay John Melvin is watching right now. Kevin Ibanez Mo- Monsahud.
Ayan.
Walang sahod.
Yahoo, thanks sa pagbate D J Chuba Papa. Nabati mo ako. Kamusta ka po sa regards kay Diwata? Uh, pakaway daw si Miles.
<laughs> Yay!
Hi, Miles.
Mama Miles, kasamahan ko siyang D J sa Kiss F M.
Hello.
Ayan. Ayan po siya. And of course, hello din kay Maricel Espe Erpelo. At
Lahat po ng mga nanonood ngayon na talagang napakaaga pa ay talagang nagbigay ng panahon para panoorin ang live ni Mama Diwata at mga, pag, uh, mga pangyayari o kaganapan dito po yan sa Diwata Pares ng Quezon City.
Tayo, guys. Kape tayo. Ay, ay. Ayan, sabihin mo rin sa akin kasi andyan ang
Ayan.
i-share-share po
akin.
Oo, Mama Bay.
natin.
<laughs>
And of course, pa-shout out po from Doha,
Oh, kawawa, kawawa naman yung nasa likod natin.
Ito naman.
Qatar.
Uy, paano nyo naman, Baby Lou?
Manood din dito. Manood naman kayo, guys.
<laughs> Ano, manood naman
Hindi, mahina yung net niya.
Wala nanonood, guys.
kayo. Ay. <laughs>
Sandali lang.
Ayan, manood din, manood din kayo kay Baby Lou, ha?
Ruby, Ruby Gala, Galeta.
Eh, paano nila mapanood? Eh, nanonood. <laughs>
Mark Milan, uh, sh- ano, Shalodo.
Yung mga dalawang cellphone dyan, buksan yung Baby Lo Kitchen Show, panoorin nyo naman.
Shan ako, Shan Chinyo.
<laughs> Parang awa nyo na, guys.
Ano daw?
Nagmamaka, ano yun, nagmamakaawa na yun.
Dali lang, di ko maintindihan yung mga ano.
<laughs>
Chad Santos is watching right now. Live po tayo ngayon dito sa Diwata Q C Branch. So, kung later po, ay uh, live na live po tayo sa unang hirit. So, mamaya po yan. So, ipapakita po natin.
Huwag ho kayong magugulat na gamit-gamit po namin ang phone ni Mama na nag-F B Live niya dahil siya po ang nagpagamit dito para po ma-shout out namin ang lahat po ng mga nanonood at napapano kay Mama Diwata.
Yes, i-follow and share po yung live natin. No?
Oo.
Pipili po tayo kung sino mananalo ng isang
<laughs>
Kaban.
unlimited na overload.
Ayan guys,
Oh.
<clears throat>
hindi lang natin makikita, meron tayo
Ayan si Mama Diwata, oh, look.
Yan.
Oh.
dito ngayon. May juice tayo na napakaganda.
Yan.
Ito ang Diwata Sumay. Diwata Sumay na kung saan pwede siya, natutupi siya, pwede siya sa mga mall, pwede sa labas ng bahay niyo, sa mga eskwelahan, o kung saan saan pa pwede siya.
Yan. Shoutout po kay Ronald Madalia. Wash
Ayan, oh.
At ito,
out po sa lahat. Sabi ni Ronnie Me Metencio.
ito siya.
Rem is watching right now.
Napakaganda, ayan. Tapos syempre, ito ang mga ino-offer natin dito. Meron tayong uh, three for thirty pieces with siomai.
Ayan. Si Mama Diwata po yung nasa likuran natin. Ayan. Ah, uh, gamit-gamit po natin ang kanyang,
Meron tayong four
Huwag mo iwan yung bag ni Mama.
ang kanyang phone. Yan lang yan, Mama.
At hindi lang yan, guys.
Ayan, para po mag-live, no? Ito po ang phone ni Mama Diwata.
Meron din tayo dito estante na kung saan mas maganda pa sa personal, di ba?
Gamit-gamit natin ngayon. So, ayan.
At hindi lang yan, meron tayong Diwata Sukulit na kiosk na kung saan ito ang inyong ma-order dito. Meron tayong blueberry flavor, may green apple, may lemon, may iced tea caramel, may strawberry, may matcha.